Tao po.
Uy!
Ah, may kotse ba kayo nakaparking doon?
Ay!
Pula.
Pula.
Hindi siya pula.
Ah.
Para siyang gray or silver ganon.
Pula ho yung sa
Pula daw yung kanila, te.
Wala yung amin.
Ah, okay. Sige.
Ay, salamat. <laughs>
<laughs> Mapapatayo sana.
Kaya nga.
Dito talaga ang takbo sa'yo.
Opo. Kasama na yun, ma'am, kasi minsan talaga ano. Yan, kaya mo nga sir, medyo iyoko mo ng kaunti. Wow, grabe siya. Dikit na dikit. Ingrown pa lang yan.
Hmm, grabe.
Kaya ko naman siyang i-ganon ng isahan. Kaya lang iniisip ko kasi, baka pagka inano ko siya ng isahan, malamanan siya ba?
Hmm.
Eh, nakikita ko nga sa iba, pag ginanon, isahan ganon, dala lahat pati laman. Kaya sabi, hindi, hindi pwedeng ganon.
Hindi ho.
<laughs>
Ilang taon ka nang nagaganyan?
ten years na, ma'am.
Ha? Ten years na?
ten years. Pero last year lang po ako nag, ano, nag-vlog.
Tagal na. Vlog-vlog.
Sakit, sir.
Hindi.
Sakit.
Hindi.
Napapangiti na lang ako eh. Galing ni sir eh.
Masarap. <laughs> Hindi masakit, ang sarap.
<laughs>
<laughs>
Hmm.
Ito yung bakit ang laki ng balat.
Mm. Mm.
Parang dryskin na yun. Oo.
Mm.
<laughs>
Kalaki talaga.
May kuko pa. Basa. Sakit, sir.
Hindi.
<laughs> Amoy-amoy. <laughs> Nagkakalat ng ihi sa inyo.
Nang?
Hindi nagkakalat ng ihi.
Naku po, ma'am. Naagapan lang po. <laughs>
Yung sa amin, naku, mayat maya. Nasa mga sulok-sulok.
Opo, ma'am.
<laughs>
Totoo yan.
Hmm.
Konti lang naman yung ihi niya.
No, ganun na kalaki siya, oh.
Years na yun.
Kaya ang ihi din.
Tabatchoy.
Ang ihi din malaki.
<laughs> Ang ihi din napakarami. Ang kain din napakarami. No.
Baka may, baka may ten kilos na yun.
Hindi nga daw si Choy yun eh. <laughs>
Eh, peke.
Hindi ganyan kaliit.
Para sa kung ano ba yun? Yung Maltese na yun.
Oo.
Maltese Shih Tzu.
Tapos Shih Tzu naman ang magulang.
Malahian. Hmm?
Shih Tzu naman ang amat nun, di ba?
May lahi nga yun. <laughs>
Sir, masakit.
Hindi naman.
Madikit lang siya. Hmm, sakit.
Konti lang.
Bihira pa yun magpalinis ha. Pero ang taas ng pain tolerance.
<laughs>
Galing.
Galing.
Tapos yun pala tinitiis lang. <laughs>
Hindi masarap.
Opo, ganun nga po. Meron po kasi talaga na um, sabihin natin mat mahina yung pain tolerance pero kaya niyang tiisin.
Oo.
Ito si sir, oh.
Oo.
Mahirap yung dati, yung, yung umuumpog na.
Oh, mas masakit yun.
Konting dali ng ganun, <laughs> grabe.
Ah, masakit talaga.
Nakita ko, pagtanggal ko eh.
Pag nababangga ka sa mga karton, naku, masakit!
Oo.
<laughs>
Hmm.
Kaya pinipilit kong tanggalin yun eh.
Hmm.
Oo.
Yung mas masarap na singko pa naman, di ba?
Oo.
Riley.
Alas singko. Kaya,
Sino?
wala nga kami.
Ah, may load naman.
Hayaan mo siya. Sasabihin niya, wala lang. <laughs>
Ano reply mo na?
Mm. Kabase.
Itong duming to, sir, sa kuko mo na yan ha, kasi sira yan eh.
Oo nga.
Hindi ko lahat yan matatanggal. Pera na lang kung sisirain.
Kumapal na kumapal naman.
Hmm, umulan yata.
Hindi po, dryer sa taas.
Ah, dryer yun. Sino naglalaba?
Mamang ko, biyanan ko po.
Ah, nandiyan ang mama mo.
Biyanan ko po.
Hmm.
Siya po yung gumagawa lahat dito sa bahay.
Ang galing naman. <laughs> Ilang taon na?